Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Ngayong araw, magdadive na naman tayo. At yung spot nating pupuntahan dito lang malapit sa amin. Nakailang sisid na tayo ngunit wala talagang nagpapakita sa atin. Kaya nagtry ako dito sa medyo malalim na part, around 24 meters. At nag-ambush ako dito, baka meron tayong makitang isda. Kaya eto, panoorin natin mga kaspero. Pagka-drop ko nga dito sa bato mga kaspero, naramdaman ko yung mga pelagic sa taas at naghahunting. Ngunit medyo may kalabuan yung tubig kaya hindi natin makita kung saan banda yon. Pero yung target talaga natin, mag-ambush tayo para lumapit yung mga isda sa atin. At sa time na to, nakita ko sa unahan na maraming midnight snapper at yung mga surgeon fish. Ngunit meron pa tayong hinihintay na mas first class na isda dito mga kaspero. Ayan, lumapit na nga sa atin yung midnight snapper. At nakita ko sa likod yung isang red bass. At ayun, pinana ko mga kaspero. Buti na lang na spine shot natin, tagos sa ulo. Kaya napakagandang pagkatira natin dito sa isang red bass na ito.
Nag-move tayo sa unahan na part at pagka-drop ko, nakita ko itong coral trout mga kaspero. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na panain ito. At nung pinana ko, ayun, sapul. Spine shot ulit. Grabe, first class yung mga unang huli natin na isda mga kaspero. Pulang-pula. Ayos na.
Special coral trout. Mga kaspero, may apat na lobster doon sa ilalim. At yung lalim yon ay nasa 20 o 22 meters. Sayang naman. At hindi na natin yon huhulihin, ipapanain na lang natin. Baka hindi pa natin mahuli, sayang, medyo malalim. Pero good size na, malalaki mga kaspero. Kaya ito, tingnan natin kung nandun pa.
Nagbawas nga tayo dito ng rubber mga kaspero, gawa ng dikitan yung pagpana natin ng lobster. Kaya yung pinaka-mother ng invert natin, yun lang yung ginamit ko. Bali, ito na nga mga kaspero, kung napapansin nyo doon sa ilalim ng bato. Ayan, nagtutumpukan sila at meron pa yung solo dito sa gilid. At inuna ko doon sa nagtutumpukan para panain natin.
Ayun, pinana natin. Buti na lang, tinamaan natin sa ulo at hindi na nakagalaw kaya hindi na bulabog yung mga kasama niya mga kaspero.
Huli. Meron pang tatlo sa ilalim. Right. Tataba pa mga kaspiro, oh. Oh. Tira na yan.
At sa time na to, tinawag ko si Master Danny para tulungan ako na kunin yung mga lobster na ito. At sabay kaming bumaba, tinuro ko sa kanya kung saan banda nakatago yung mga lobster. At nung tinuro ko sa kanya, naka-fully load pala yung invert niya. Kaya hindi rin siya makakapana dahil babaon talaga sa bato yung shop niya at mahihirapan kami. Kaya yung ginawa ko, ako na lang yung pumana ng lobster. At pinana ko yung solo na part at pinabalikan ko na lang sa kanya yung grupo na yun sa gilid.
Buwas yung guma. Ha? Buwas yung buang. Bakit ito naran? Yaw, tatpuol ko ran. Oh, pangatlo mo.
At ayun nga, tinira na niya mga kaspero. Nakakuha din siya ng isang pirasong lobster. Yung mga kasamahan niya maliliit pa kaya hindi namin kinuha.
Ha? Ito nga di isda lo. Huwag size taran. Boy, apa ton? Kwartar niyan. Kwarta na yan.
Dumiretso kami sa unahan at nagsagawa ulit tayo ng pag-ambush dahil itong spot na ito, dito ako palagi nakakahuli ng mga giant trevally. At nung pagka-drop ko, hindi lang pala ako yung nag-aambush dito. Merong green turtle na naka-ambush din. Siyempre, tabihan na lang natin para dalawa kami mag-ambush. Sa sobrang tagal kong pag-ambush, hindi ko napansin. Yung giant trevally nasa taas ko pala dumaan kaya hindi tayo nakaredy. At ayun, meron pang kasamahan. Sayang mga kaspero. Ngunit nung pagtingin ko sa baba, ayun, meron pa dun. Grabe, kawan talaga itong mga giant trevally. Sobrang dami kaya ayun, tinira ko na kahit medyo malayo yung isa. Ngunit Tinamaan naman pero hindi tumagos yung flapper natin gawa ng na-spine shot. At ayun, umikot siya. Medyo mahina na yan mga kaspero. At pumasok doon sa may kuweba at hanggang sa nakawala mga kaspero. Sayang, giant trevally na sana. Pero ayos lang. Hindi ko na nakita yan mga kaspero. Binalikan ko pero negative. Umabante ako sa unahan. Baka sakaling makita ko yung giant trevally. Ngunit iba yung nagpakita sa atin dito. Request ito mga kaspero kaya binanatan ko na. At ayun, tinamaan pa. Buti pa yung blue lapu-lapu. Tinamaan pa kahit malayo. At nakuha pa mga kaspero. Same spot pa rin yung sinisisid natin kung saan nakapana tayo ng giant trevally na nakawala. At sa time na ito, meron akong nakita na midnight snapper. At hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. Dahil napapansin ko medyo matumal na yung mga isda dito sa spot na ito. Kaya pinagtiyagaan ko na itong midnight snapper dahil good size na rin ito. Dagdag lang sa mga huli natin.
Ah? Puyo? Puyo.
Po na mga kaspero at medyo malakas na yung agos. Kaya tira na tayo kung ano yung lalapit sa atin. Dahil kakaunti pa lang yung mga nahuli natin. Ayun, merong blue lapu-lapu. Ngunit meron namang midnight snapper na malaki. Kaya yun yung tinira natin. Buti na lang medyo maamo at ayun, spine shot. Grabe, ganda ng pagkatama natin dito sa isdang ito. Ito na yung last fish na nahuli natin dito sa spot na ito. At isinali ko na rin yung mga kaunting video ko na napana doon sa spot na pinupuntahan namin doon sa Kabalian Bank mga kaspero.
Yan. Midnight snapper. Ang pinamano natin mga kaspero. Good size. Isang napakatabang isda na to. Alright.
At ito na yung spot na Kabalian Bank mga kaspero. Bali, yung gamit kong pana dito yung gawa ni Master Bem Recha na Orosab, yung demultiplied invert roller natin. At kung napapansin nyo, napakaraming unicorn. Ngunit merong mas malaking unicorn na napakasarap ihawin. Kaya yung ginawa ko, yun yung tinarget natin. Medyo malakas yung agos, kaya ayun, tinira ko na.
At tinamaan naman mga kaspero. Ayos. At same spot pa rin. Nag-ambush tayo dito. Napansin ko kasi napakaraming mga isda sa unahan. At nung paglingon ko, ayun, sobrang dami ng mga double line mackerel or lampano kung tawagin dito sa amin. Ayan mga kaspero, sobrang dami. Ngunit hindi tayo pumana gawa ng hinahunting natin dito yung mga giant trevally. At medyo tumagal tayo sa pag-ambush. Walang lumapit sa atin na malaki kaya yung ginawa natin, umahon na lang tayo. At sa time na ito, medyo mababaw na itong spot na ito. Around 17 meters na lang. At malakas yung agos.
May napansin akong mabilis na lumangoy sa unahan mga kaspero. Isa pala itong green jobfish or malaguno. At nung tinira ko, tinamaan naman mga kaspero. Kahit medyo malayo, sapul pa rin gawa ng malakas yung dala nating pana. Kaya tinamaan pa rin kahit medyo malayo mga kaspero. Shoutout tayo mga kaspero. Shoutout kay Ariel na tagalokal ng Sablayan, distrito ng Mindoro Occidental. Kay Steve Obias, Gabriel Galabayo, Reynaldo Kalinisan ng Bacoor Cavite, shoutout po. Kay Kian Aguilar ng Albay, shoutout. Marcelo Bernaldez, shoutout. Kay Arnel Cuyos ng Kawit Cavite. Ruel Suway Bagyo ng Antipolo City, shoutout. Kay Edgar Hesona ng Tanjay City, Negros Oriental. Kay Role Bejok ng Spear Fishing, shoutout. Kay Rone Alpas ng Antipolo Rizal, shoutout. Danilo Adalim at ang anak niya na si Chud Prince ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout. Kay Miko Nakano at Ribando Shalongo ng Las Piñas City, Metro Manila, shoutout po. And then kay Jose Narvaiha, ayan, shoutout. Kay Joel Antonio ng Tigom, Buruanga, Aklan, shoutout. Kay RV Kalinaw, kay Delia Molena, Pipito Malutaw ng Kaloya, shoutout po. Kay Ariel Roca ng Camarines Sur, kay Dennis De La Cruz Family ng Naic Cavite, shoutout. And then sa Disulok Family, shoutout po kay Bong, LV, Laika, La Army, Rian, Tricia, Rocky, Bebe, Edna ng Babatngon Leyte. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Another drop na naman tayo dito sa spot. At pag malakas yung agos dito, lalabas talaga yung malalaking isda katulad ng mga giant trevally, king mackerel, at sari-saring mga isda mga kaspero. Kaya nagtago ako dito sa batong ito. At ayun, nung pagtingin ko sa unahan, medyo malayo na yung giant trevally. Kaya tinira pa rin natin kahit medyo malayo dahil tansyado na natin yung power ng pana natin. At ayun, tinamaan naman. Medyo napataas lang ng kaunti, ngunit secured naman. Medyo malaki pa yung likod ng giant trevally. Kaya hindi makakawala yan mga kaspero. At ito na rin yung last fish of the day natin. Maraming salamat po mga kaspero sa walang sawang pagsuporta, lalong lalo na po sa mga solid supporter natin dyan. Shoutout po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo. God bless po.